Yeah, yeah.
Magandang buhay sa lahat. The very first Vogue Philippines Anniversary Gala, Liza Soberano spotted. Lalong pinuri ang kagandahan ni Hopi sa Vogue Gala. Napakasimple lang siya, halos walang makeup, at walang suot na alahas. Pero sobra daw kinabog ang netizens sa kanyang aura. Super ganda, kahit ano talaga ang ipasuot sa kanya. Elegante pa din ang dating ng dalaga, simple lang siya, pero mapapawaw ka talaga. Spotted din muli si Liza Soberano, kasama si Kimi sa Belo Medical Group, na pagmamay-ari ni Doktora Vicky Belo. Samantala, si Enrique Gil naman ay nagpaabot ng pagbati sa kanyang charity sa pangunguna ng Kenlandia. Dahil seventh anniversary na nila, at patuloy pa din ang suporta ni Enrique Gil sa kanyang charity, at sa mga bata doon, sobra-sobra nga ang tuwa ng mga bata sa nasabing eskwelahan. Ganun din syempre ang kanilang mga guro, likas na matulungin talaga ang LizQuen couple. Mabuhay kayo, Hopi and Ken, deserve nyo talaga ang isa't isa. Salamat din sa LizQuen fans sa patuloy na pagsusuporta sa kanilang idolo. Salamat po.